I will move to cite in contempt those individuals who we issued subpoena to, si Miz Wen Yilin, Mister Simen Leal Guo, Guo Hua Ping, A K A Alice Guo, Mister John Jong Guo, Miz Sheila Yel Guo, at Wesley Guo. Para sa akin, yung pagbabalewala nila ng subpoena, parang pagbabalewala at pagwawalang respeto sa ating institusyon at sa proseso na ginagawa natin para makahanap ng katotohanan. Sinyales ho ito na meron silang alam na ayaw nilang isiwalat at meron silang tinatago. Nung huling pagdinig ho natin, nag-issue na ho tayo ng subpoena. Ah, para sa akin ho, hindi katanggap-tanggap po yung dahilan ni Miss ah, Guo Hua Ping dahil siya po ang nasa gitna nitong pangyayari sa Bamban eh. Siya po ang may alam kung ano po nangyari. Lahat ho ng application, andun po yung pangalan niya. Siya po yung nagbukas ng pinto para makapasok po itong Pogo Hub. At marami pa tayong katanungan kung sino ba talaga ang nasa likod at sino yung mga kasama niya dito sa Pogo Hub na ito.